Ayan, uh, magandang araw sa ating lahat. Nandito tayo ngayon kay uh, Boss Bernard Marin, no? Uh, dito sa, anong barangay ito, sir?
San Aquilino.
Barangay San Aquilino, Roxas, Oriental Mindoro. Bali yun, um, dito tayo ngayon, buti na pa-lakan tayo ni sir. <laughs> Ayan, medyo busy, busy din talaga ito, sir.
Hmm.
Sir, kailan ka nag-start magkalapate?
two thousand sixteen.
Ah, two thousand.
Pero naglipad ako ng palipad seventeen.
Hmm.
seventeen.
Yan. Anong club yun, sir? Nga?
R P F C.
R P F C. Tapos, nagkasama tayo sa B R P C noon.
B R P C.
Bongabong noong twenty seventeen.
No. Kay Pala.
Kay Pres Paala. Ayan, boss. Uh, anong ano? Uh, ito, ito yung pinakang ano, line talaga ni sir, yung Severino, no?
No.
Ito yung first overall champion niya ng La Union ba?
La Union.
La Union. Uh, ito yung marami hinakot na sa kanya sa line niya. Uh, makwento mo nga to, sir, ano paano to? Anong saan galing yung ibon? Paano mo ni-raise?
Kay, ano, kay pare ko na rin ngayon, kay Jericho Severino ng Sampaloc.
Hmm. Itong galing.
No, doon galing ang hindi niya ano sa akin, eh, eh ano, pwede ba?
Ano daw bloodline to, sir? Uh, uh, hindi daw niya na ano.
<laughs>
Ayan, ang Severino, ito yung pangalan tao. Pero pinangalan mo sa kanya.
Oh, pinangalan ko sa kanya kasi ganyan galing sa kanya.
Uh, kwento mo to, sir, anong ano nito achievement?
Kaya um, sa Yan Bird niya, nine overall.
Hmm. Unang nilaro mo, Young Bird.
Ako ng laro, Yan Bird. Lap winner ng
Tapos, Pangasinan. Ah, Bulacan.
Bulacan.
Uh, lap winner siya ng Bulacan.
Lap winner ng Bulacan. Bago finisher siya ng ano, Pangasinan.
Pangasinan. No? Tapos, pangalawang race mo, ito na.
Pangalawang race. Sa ano, sa Alab, kaya lang wala siyang ano, certificate.
Mm, certificate.
Pang so, second overall siya sa Alab.
Oo.
Sa U B.
Tapos, ito, first overall siya sa, ang tawag kasi dito is combined race, bakbakan.
Oo. Oo, yun.
Lahat ng club dito sa buong Mindoro magkakalaban, yung sa M P S I bakbakan. Siya naman yung first overall.
Uh, pero sobra.
First overall, combined race to ng lahat sa Mindoro na club. Uh, ang hagis nito ay San Fernando La Union to Mindoro. Anong kondisyon ang ginawa mo dito, sir? Sa ibon na to. Layo nito ah.
La.
<laughs>
Ano nga oh, yung yung tinuro lang rin sa akin ni Severino.
Uh, paano, sir?
Yung kasi, yung ano lang, mga vitamins lang na ano. Uh, hindi naman.
Sekreto ba yan?
Kaya marami na ko na rin pinag-ano noon na uh, Ideal, Supra.
Ah, ayun ang gamit.
Oo, oh, yun lang. Bago.
Ang Supra, pambaon.
Pambaon.
Bago i-load.
Oo.
Yun yung ginawa mo sa La Union na ito.
Mm, La Union.
Hmm.
Supra Breweries.
Oh. Pagdating nung galing La Union, di tuwa.
Oo. Eh, yung anak ko nag, ano, nakakita, giinom kami ni Pupa.
Ah, ah, Ulysses, ah.
Ni Ulysses. No, nakita doon.
Pagdating,
Pagdating, dyan sa taas, sabi ko, wag mo nang anuhin.
ah,
Wag mo nang istikin.
stickin. Mm.
Baka kagaya ng Pangasinan, nagulat, umalis.
Mm. Natakot.
Kaya, pero sana yan sa Pangasinan, inaano siya.
Mm.
Pero hinayaan ko lang mga six minutes.
Mm.
Nabigyan ko patoka sa loob. Yun, pumasok.
Ang tagal pa rin, oh.
Six minutes.
Tagal pa rin niya bago clean up.
Duma, pumap.
Bakit? Matigas ba ang ulo nito?
Hindi naman. Siguro ay ano pa lang siya. Oh.
Na-stress lang. Uh, ano talaga siya, na-stress lang. Ano to? Cock or hen?
Kak. Ay, hin, hin pala, hin.
Hen to.
Oh, hin.
Ano to? Nung kinakarga mo, uh, ano siya, ng tawag dito? Motivated, may itlog.
Wala.
May asawa.
Eh, yung may asawa siya, yung itlog niyan, tinanggal ko.
Hmm, tinanggal mo. Bakit?
Tinanggal ko. Para habol ulit baga sa mga itlog.
Hmm, para hindi uman ang katawan, no?
Oo, para hindi kumipis.
Hmm, pisang katawan. Kasi pag na, nagalimlim, nahin ang katawan.
Oo, na yun. Yung init lahat ay nandun sa ano.
Oo. Ayun pala, uh, start tayo sa ano, sa sa sistema, sir. Anong masakit yung na-experience mo dito?
Sakit.
Oo.
Baliling.
Pag baliling, anong mostly gamot mo?
Ano yung tinuro ni Pare Edsel?
Ano yun?
Gabay, yung, yung damong ano, oh. Ay, murang damo na yun.
Yung mapait?
Yung, yung mapait.
Ano yung mapait? Hindi man.
Hindi, yung, ano siya, down, Si Pertina ba yun?
Yung dahon. Na si oh, Serpentina, yun ang inabigay mo.
Yun. Mm, bago pulot. Itong pulot ko ay yung maitim. Yung
Ga- saan mo galing ang pulot mo na yan?
na binili ko to sa bayan. Yung mga stock baga dyan na pulot.
Oh, oo.
Yung maitim. Yan din ay inano ko sa mga ibon ko.
Oh, patingin daw niyan. Ito mo molasses yan.
Hindi, hindi. Parang akala nga nila molasses. Pulot yan. Stock lang nila baga doon na hindi na nabibili.
Oo. Saan doon sa ano na yan?
Palengke.
Hmm.
Inaano ko yan sila kung mayroon mga stock baga nila na matagal na hindi nabili.
Ayun ang binibili mo.
Inabili ko.
Hmm. Sino nagturo sa'yo yan?
Maganda. Yung ano ko rin.
Pintor mo?
<laughs>
Ah, ibig sabihin yan yung mga stock na pulot na hindi na benta, ikaw na yung nagkuha.
Oo.
Ah, kailan mo binibigay yan?
Hindi araw-araw.
Hmm.
Hindi rin pag-uwi nila.
Hmm.
Inaluan ko lang siya ng ano, yung electrolytes.
Ah.
Pag sobrang init ang panahon.
Hmm. Ayun, yung ah, sa ano naman, one eye cold, anong gamot mo sa one eye?
Ano yung pang manok lang.
Ano yun?
Yung Duxilak.
Nitrosin? Doxila. Ay sa ano naman, sa going light,
Going light.
yung napayat ng ibon, hindi ka pa na-experience nun.
Ay, hindi pa ako nakakaano noon.
Ano pa ba? Kanker.
Kanker. Ay, naano ko na ang pag may kanker.
Pinakuha mo lang?
Pinadukot ko lang siya. Pag araw-araw ko naman kasi tinitingnan ng ibon.
Oo. Oo.
Pag mayroong puti, tinatanggal ko na yon.
Mm. Tapos walang gamot.
Walang gamot, tinatanggal ko lang araw-araw yon.
Ah. Ayun. Ah, bakit lagi mo chinecheck rin ang ibon?
Oo, tuwing papakain ako, tingnan ko yan.
Mm.
Mga yan bird. Pero yung malalaki, bihira magkakaroon ng kanker.
Ah. Oo. Kaya naman, ma- ano yung masigla yung ibon ni sir. Ah, ngayong ano, ngayong North, ilan yung panlaban mo?
Baka tatlo lang po.
Tatlo lang. Alab, no?
Alab.
Alab. Sa alab ka naglalaro ngayon.
Alab.
Ayan, sa sistema sir, sa breeding, pa- paano ka magbe-breed ng kalapate?
Kondisyon.
Paano yung conditioning mo?
Mga mga ten days, fourteen two weeks na kondisyon yung ano.
Mm.
Yung purga, ligo, ago vitamins.
Mm. Anong usual na vitamins ang
Ano, yung bipulin, soup ng ideal, yun lang.
yun lang ano mo?
Oo, pulot.
Ah, mahilig ka talaga sa pulot, sa paglagay ng pulot.
<laughs> Oo, na ano ko talaga sila.
Ah, laging ano kasi ang pulot eh. Maganda talaga rin ang pulot eh, no?
Oh, recover ng ano niya.
Ah, kasi makikinis din talaga yung ibon mo. Ayun, ah, sa, naglalaro ka rin ba sa malalapit na race?
Naglaro ako kaya lang ano,
Mabagal.
mabagal sila.
Hmm. Ito bang, yung Severino mo ba, may bilis to, mabagal?
Talo ng North. Mabilis yan sa pagdating ng tawid.
Ah.
Diyan mo mama anong bilis niyan.
Hmm. May ibon kasi natawid na yun, mabilis na yun, no?
Oo, magaling siya.
Ayun.
Yung kapatid nga niyan, yung sa ano eh, Marinduque, yung sa S P P A, sa S.
Ah.
Marinduque, Quezon ay walang speed yun, pero pagdating niya ng Ragay, Naga, one three ang speed niyan, one two.
Layo, no?
So,
Naglaro nga pala tayo ng matdog, no?
oo, Sorsogon, nakalaban ko niya si
Sorsogon.
Sino?
Starok sa ano eh, Sorsogon.
Oo.
Sabi ko eh, clock ako.
<laughs> Talo siya.
Oh, eight seven seven, siya naman ay si <laughs>
Shout, shout out M J. <laughs> Ayan. Ayaw magpa-interview niyan eh. Seryoso yan ngayon.
Ano, kahit magpa-picture tayo. <laughs>
<laughs> Ayan. Ah, ano pala? Anong advice mo sa mga pansier? Kasi medyo matagal na tayo magkakalapate. Ano yung baguhan?
Sa mga baguhan.
Ah,
Eh, kung gusto nyo mag-ibon ng ano, bumili ng ano, maganda ring linyada o doon sa totoo na naga, ano talaga.
bloodline. Ah. Hmm. Nananalo.
Oo, nananalo.
Uh, totoo rin yung inabigay.
Mm, hindi yung <laughs> daw lang eh.
Eh, daw daw. Ah.
Sayang, sayang ano, gastos.
Paano mo pala nakilala si Severino?
Ano, ging friend ko siya dahil friend siya nung tropa ko na si Jubek sa Bulalakaw.
Ah. Oo.
Inano ko siya para mag ano ako ng ibon kasi magaganda ibon.
Hmm. Si Jubic yung nakahuli ng ibon ko eh, no?
Jubek, ah.
Oo.
Mm.
Uh, ay, kaya pinend mo.
Mm.
Tapos naging kaibigan mo na.
Ah, okay.
Ah, siya na pinadala na yung ibon na yan.
Sa ano, sa sa bus.
Sa, sa bus.
Oh, tiwala naman siya.
Ayun. Ah.
Tiwala rin ako sa kanya.
Ayun. Magkano ang kuha doon?
Konti lang naman. Mura yan, budget meal lang yan.
Budget nila. Dito, pa, magkano magpasingsing dyan sa iyo? Ayos lang.
Ayos lang.
Ah, kontakin ka lang.
<laughs> Si ano meron yan, si Kuya Alex na Chinsa.
<laughs> Ah, Alex Atienza.
Oo.
Ah, may nakakuha sa iyo.
Oo, yung, yung dalawa na yun.
Oo, ayos yun, no? Ah, malaro na ngayon si Boss Alex, no?
Oo, ang dami niya daw breeder na magaganda.
Ang dami niyang panlaro ngayon. Hmm. Ayun, ah, uh, hindi ka ba kasali sa motor?
Motor.
Yung sa Alab, sa race?
Meron eh, kaya lang, complete clocking ako, mabagal.
Mabagal? Ah, may, may, maba, ma, anong line yun? Ito rin.
Oo, yan. Line niya.
Pero nauwi talaga, pa, kaya lang mabagal.
Oo, mabilis sa pumasok, mabagal lang ano niya.
Pero mabilis mo mapapasok. Ah, uh, maano. Baka kailangan mong i-motivate
Eh, try ko nga pag nag-ano ulit. May ano siya?
yung asawa.
Eh, oo.
Mm. Mabagal lang din talaga, no?
Mabagal lang.
Ayun, uh, baka may shoutout kang ano, kalapatids.
Ah, shout out ko yung kumpare ko dyan sa Sampaloc. Pare Jericho. Shout out sa'yo. Sa lahat ng mga tropa-tropa natin dito.
Mm.
Ano lang, mga...
Wala ka dito shoutout ano, people.
Kaya sila pare, ano, pare Clyde.
Wala na. Mm.
Pare Ulysses.
Si Boss Clyde ba naglaro pa?
Parang hindi ko na ano kung naglalaro.
Mm, busy, no?
Busy sa trabaho.
Busy sa trabaho. Sa munisipyo ba siya?
Mm.
Ayan. Sino pa? Baka may kaberks.
Baka magtampo yung si Pres na nga lang pare nyo. Shout out!
Ayan. Oh, shout out sa Boss Onyok.
<laughs>
Ayan, si Pres Onyok. Hopefully makabisita rin kami kay Pres Onyok.
Oo.
Busy rin talaga eh.
Oo nga.
Ah. Ayun, ah, good luck sa ano sa North mo. May tatlo ka palang alaro. Hopefully ah, makabalik kami dito pag champion ka ulit.
Sana nga.
Ah, kailan ka ulit?
<laughs>
Ito ito yung huli mong champion, no? Si Verino.
Oo, siguro yun.
Oo.
Yan ang ano.
Ito lagi kasing ano nakikita ko to si Sir Bernard kasi naglalaro laro ako sa Bongabong noon, tanda mo.
Oo.
Yan, doon, doon kami nagkakakita nung sa resulta. Nandun lagi ito sa B R P C.
B R P C.
<laughs> B R P C kami na. Kaya medyo kilala ko rin si Sir Bernard sa ano, sa pangalan lang, no?
Oo, B R.
<laughs> Hindi pa sa personal. Ayan, ah, salamat sa pag-welcome sa amin dito sa Barangay San Aquilino. First time ko nakapunta dito sa paloob nyo.
Oo, <laughs> ang layo, no?
Meron palang paloob itong lugar na to. Ayan, ah, again, good luck sa ano, sa karera. Salamat.
Thank you po.